Siya rin mabuhi.
Mao. Kwentong totoo, magtatay.
Isang lipang na siya sa yung kuhan, lingkuranan.
Ha? <laughs> Tayo, gwapo kay ka tayo. <laughs> Tayo, tanawa ka na ta tayo. Gwapo kay ka tayo.
Ano ni nagniwang umayo, wala.
Wala man.
Ha?
Di man, mao ra gyapon. Hmm.
Mayo, mayo naman ka umulo eh.
Hmm, na na gamay. Di pa dito or niwanga.
Ah. Eh, niwang nga.
Hi.
Usura ka mo pa. Napay buntag na. Um, way pa niyo ito, inom na tubig.
Mao.
Kami nagabugas pa dito.
Oh. Daghan kalibigas niya wa may mulungag.
Ang sudlan ka sa lagay
Di, way mulungag tay.
mausik pa.
Way maglungag.
Ganahan kong palit ng manok.
Mm.
Pag luto na, kaysa na ko kaon, di na ko magana. Oh, lain naman sa sudan. Ah, ang singkwenta, duwang pigo. Oh, ito mo na.
Oh.
Ano na yung kwarta na eh?
Imo na. Mura san eh.
Ha?
Oo na.
Gamita lang sa.
Di lang natago lang na.
Kung sa mayroon pangumpra.
Oh, hindi lang. Eh, di lang butang.
Basig, mamatay ito na rin sa kauli.
<laughs> Butang na diha. <laughs> Si tatay, binigyan ko one K. Ayaw daw niya kasi pamalengke ko raw.
Oo, ako yung tigukon. Palit ko rin sa tiyanan.
<laughs> Sasakyan daw, bibili na sasakyan. <laughs>
Patong, mahawa na itong babae dito. Madakan siya ron. You know, ha? Ang kurinti karon siya makabayad.
Mm.
Kasi siya may nagamit.
Siya raman.
Oo. Ya, may utang pa siya, may bayad pa siya. Bubalhin niya. Ang pagbalhin niya, hakuton ko ang mga butang nito sa gamayng kwarto sa ako. Ang kisi, pasugdan ko three fifty at three five. Na, pero di ko pasod og daghang anak.
Ayusin ko pa yung ano. Ayusin ko pa yung ano, yung kusina, ayusin pa.
Ang sabi?
Kusina, ayusin ko, ayuhon ko pa.
Away problema to. Sa'yo na to kayo. Karon kayo sa iyo, ito na ako pag-uli.
Na.
Kay baligya ko itong kalakal.
Gamay ra kantidad ay.
Oo.
Gamay ra kantidad.
Kay dito ang pason, madaot ang mga alkoba.
Oh.
Oo.
Pagawa ko na yun. At doon ako, ako na magpagawa.
Ayaw, takal ka rin.
Ay di, gamay ra.
Pakon ka lagi.
Dili.
Ako na.
Taga dinhi ang dalhon.
Ah.
Naghi, kana naghimo ani oh.
Ayaw. Kato ka trabaho rin.
Bisaya yun oh.
Ay.
Nasilingan ako.
Uy. Hinayang agi day.
Mayo, mayo tong tao.
Hinay kayo.
Barato raman manukot.
Ako rin magpatrabaho. Ayaw lang ka. Takan ka rin. Plano na ko na, five hundred lang ng paghuman. Kaya ang gasto ko sa una na, five hundred lang.
Iba na. <laughs> Ay, kasi,
Dili pa panday.
oh.
Labi nagpanday. Oh.
Ay, naku po.
five hundred lang. one five mo na kung human.
Kwento namin mga kaibigan. Kapaksiw, tatay ko nagkwento. Mahaba pa yung pangarap niya sa buhay. Biro mo mga kapaksiw, ninety-six years old na siya.
Pinagisi, oh.
Pero ang dami pa rin niya pangarap sa buhay.
Nagpaayo siya sa sa pangalan, poste. Pinag yan, human siya mo. two five, two fifty, oh, oh, two five, oh.
Oo.
Nakita mo mo, na nagtaas, oh. Nakanako. Ang pangutana, yun siya pagtusog. Kasi matumba na. Iya magitungtong na sa top. Oh.
Ayoko na na.
Matumba gali na na. Ipabayaran ko man siya. Yung poster magkaraan, nga bakal, mo tayo siya gihimong sa gusok. Iya man og ibal, koleksyon na siya gawas, dito niya ibanting, gigot ba? Uy, kadelikado. May pa si Joy, trabahoon. Kumpleto paggamit. Ang depensa lang, pungko lagi. Kani, wala tudlo.
Hmm.
Kanilang duha magunit na dash motor. Wa ba siya bayad sa kompanya day. Wa katudlo ang nakuha niya.
Wala talo. Talo. Talo.
Napo, may walo tingali.
Nakakabag.
Wa siya bayad eh. Itabangan siya sa W D ron. Oo. Ang taga W D, may nagtabang niya. Amot, nakuha na ba kanyang kwarta? Ah, nakapalit siya motor sad. Bago. Kuan. Ang iyang trabaho, delivery lang. Ug di siya makadelivery, wa siya agi. Pero makadeliver siya gamay rin sa libo.
Hmm.
Mato pa niya. Yang anak, di ka makatuwa anak niya.
Hmm.